Bilis po nating silipin ang iba pang balita. Patay ang isang lalaki matapos mabangga ng oil tanker sa Currimao sa Ilocos Norte. Batay sa investigasyon, tumatawid sa highway ang 58 taong gulang na biktima nang salpukin siya ng truck. Sumuko ang driver ng truck na handa raw makipag-ayos sa pamilya ng nasawi. Naaktuhan naman ang isang magkasintahan habang nagsasabu sa loob ng isang bahay sa Pagadian City. Arestado ang kapwa 18 taong gulang na mga sospek. Sinalakay raw ng pulis ang bahay nang itimbre sa kanila na may bumabatak doon. Nakuha na ng mga sospek ng isang pakete ng hinihinalang shabu at ilang pang drug paraphernalia. Nahuli cam ang pagnanakaw sa isang tindahan ng motorcycle spare parts sa Solsona sa Ilocos Norte. Posibleng napasok daw ang lugar matapos sirain ang kandado at pintuan. Makikita pa sa kuha ng CCTV ng tindahan ang puwersahang pagbukas sa drawer gamit ang isang crowbar. 200 piso ang nakuha ng sospek na patuloy ngayong tinutugis.